Tawid na, tawid, tawid na.
Hello guys. So first time kong mag upload ng video ngayon na may voice record ko.
Bilis!
So yun nga, papunta kami ngayon sa Station 6 kung saan doon naka,
Tawid na, hurry up!
ano ba yan? Kalimutan ko. Doon muna pinagstay yung mama ng mga pamangkin kong ito.
Mama! Come na! Oh, where's your mama? Ano masabi sa mama mo? Pupunta na abroad. Ikaw? Ano masabi sa mama mo? Papunta na na abroad.
So bale guys, itong video na to, hindi talaga ito
Bye-bye kay mama mo, ha? Bye-bye kay mama, bye-bye.
kinuha sa isang araw. So magkaibang araw to kinuha.
Ay, bye-bye na, bye-bye na.
So sinama ko na lang para isang upload na lang. So ngayon nakikita natin na yung mama niya tinakip na. Hindi ko na nakuha yung buong senaryo kasi kapag ganito ang senaryo yun, parang hindi mo na alam yung gagawin mo. So ngayon, ito na, parang ihatid na siya sa Karingal, itong anak niya, si Rodel. Yun, parang nasasaksihan niya ngayon yung mga pangyayari sa murang edad.